Layunin ng Iwata City General Hospital na maging isang hospital na mapagkakatiwalaan at minamahal ng mga tao sa komunidad. Nagbibigay kami ng high quality care at tumutulong sa community sa pamamagitan ng pag-aalaga sa damdamin ng mga pasyente at kanilang pamilya. Sa video na ito, ipapakita namin ang proseso at mga dapat tandaan kapag pupunta ng Iwata City General Hospital. Una, ipapaliwanag namin kung ano ang gagawin kapag unang beses ninyo pupunta sa aming hospital. Ang hospital namin ay nakatuon sa pagbibigay ng espesyal o mas advanced na gamutan para sa mga pasyenteng nire-refer ng kanilang pangunahing doktor. Kapag unang beses kayo magpapatingin sa aming hospital, magdala po ng referral letter mula sa inyong doktor. Sana po ay makikooperate kayo. Sa simula, magpa-register para sa unang konsultasyon. Pakipakita ang referral letter, My Number Insurance Card o Health Insurance Card at Residence Card sa Window 1 ng First Visit Reception sa first floor. Paki-fill out din ang form para sa konsultasyon. Gagawa po kami ng inyong medical record at consultation card sa first visit reception. Pakikuha po ito pagkatapos. Sunod po, pumunta kayo sa reception ng department kung saan kayo magpapatingin. Dalhin po ang inyong medical record at consultation card. Doon po, ibibigay sa inyo ang schedule form para sa inyong check-up. Hintayin po sa waiting area hanggang lumabas ang inyong reception ID sa screen. Ang screen ay may translation sa iba't ibang lengguwahe. Kapag lumabas na ang inyong reception ID sa screen, pumasok na po kayo sa loob ng waiting room. Narito ang impormasyon tungkol sa mga susunod na check-up o pagbalik sa doktor. Para sa pangalawa at mga kasunod na check-up, pakipasok po ang inyong patient card sa reservation follow-up check-in machine sa right side ng main entrance para makapagpa-register. Tatanggapin mo ang iyong schedule ng appointment at ang iyong medical examination card. Pagkatapos, pakikumpleto ang pagpaparegister ng inyong My Number Health Insurance Card sa My Number Registration Machine na matatagpuan sa tabi ng Reservation Follow-up Check-in Machine. Pagkatapos nito, maghintay po sa waiting area. At susundan po ang parehong proseso tulad noong unang check-up po ninyo. Narito ang impormasyon tungkol sa pagbabayad pagkatapos ng konsultasyon. Kapag tapos na, pakisubmit ang green folder na ibinigay sa inyo sa billing reception sa first floor, sa counter 8 at maghintay po doon. Kapag natapos na ang pag-compute ng inyong bayarin, ibabalik sa inyo ang patient card at reseta. Pakibayad po ang inyong mga gastos sa paggamot sa self-service payment machine o sa billing counter 4 sa first floor.
Tumatanggap din kami ng pagbabayad gamit ang credit card. Narito ang impormasyon tungkol sa Emergency Department. Ang Emergency Department ay bukas 24 hours upang tumanggap ng mga malubha o kritikal na pasyente. Dahil dito, binibigyan ng prayoridad ang mga pasyenteng dumating gamit ang ambulansya, mga ipinasa mula sa mga lokal na pagamutan, at mga nangangailangan ng operasyon sa hospital. Para sa mga magaan na kondisyon tulad ng bahagyang lagnat sa gabi o mga pista opisyal, mangyaring isaalang-alang ang paggamit ng Iwata City Emergency Center. Karagdagan, kahit na kayo ay dinala gamit ang ambulansya o personal na nagpunta sa emergency department, kung kayo ay makakauwi matapos ang mga pagsusuri o paggamot, kinakailangan po ninyong bayaran ang partikular na paunang konsultasyon na bayad. Kapag pupunta po sa emergency department, pumunta sa emergency reception. Punan po ang kinakailangang impormasyon at maghintay para sa pagsusuri ng nurse. Pagkatapos nito, magkakaroon ng konsultasyon. Kapag natapos na ang inyong konsultasyon, ibabalik po sa inyo ang inyong patient card at reseta. Pakibayad po ang inyong mga gastos sa paggamot sa self-service payment machine na nasa tabi ng reception. Sa hospital namin, ganito po ang proseso ng aming konsultasyon. Patuloy kami magsusumikap upang mapanatili ang ligtas at maayos na pamumuhay ng mga tao sa komunidad.